May hinog nga na naman kami na saging na pambenta ngayong araw na ito. Pero syempre bago yan mga kabukid, eto samahan nyo nga muna ako ngayong araw na ito para magtiba nga ng magugulang na naman na saging namin dito sa bukid. At eto nga yung aming mga pananim na pipino dito sa bukid. Maliliit pa nga lang at nakatanim nga ito sa pagitan ng aming mga pananim na saging. Saging na latundan nga itong aking titibain ngayon. Marami na nga ang magugulang kaya kailangan ko na ring tibain nang sa ganon ay mayroon nga na naman kaming pambenta at may pambili nga kami ng aming mga pangangailangan dito sa bukid. Nang hilahin ko nga yung dahon ay hindi ko nga inaasahan na bigla nga itong bumagsak at mabuti na lang talaga mga kabukid ay nakailag ako kung hindi ay nadaganan nga ako ng isang buwig na saging na ito. Nasa tatlong buwig nga lang yung pwede kong matiba ngayong araw na ito dahil yung iba nga ay medyo mura pa at hindi pa pwedeng anihin. Dati-rati kasi mga kabukid, itong area na to ay talagang punong-puno nga ito ng pananim namin na saging. At hindi nga kami nakakapagtanim dito ng gulay at maging ng mais na rin. Kaya ang ginawa nga namin ay binawasan nga pala namin yung dami ng aming tinanim ng mga saging dito at yung iba ay nilipat namin sa ibang area. Nanghihinayang kasi kami dun sa area na to dahil malapit nga lang dito sa water source na nga namin, kaya ito ang ginawa na lang namin ay aming binawasan yung mga pananim na saging dito nang sa ganon ay makapagtanim nga kami ng mga gulay. At mas malaki nga pala ang kita sa pagtatanim ng gulay kaysa nga pala dito sa saging. Pero hindi naman namin iwawala itong aming mga tanim na saging. Meron pa nga rin kaming itinira na iba nang sa ganon ay kapag wala nga pala kami mga pananim na gulay ay ito nga yung isa sa mga pagkukuhanan namin ng aming mga pambenta. At yung mga tuyong dahon nga nitong aming tanim ng mga latundan at ganon nga rin ng saging na saba ay aming kinukolekta at ginagawa nga namin itong pagpatubuan ng kabuting saging. Isa nga rin ito sa magandang pinagkakakitaan namin yung mga bunga nga ng aming mga pananim na saging. Dahil kapag wala pa nga bunga yung aming mga pananim na gulay, ito nga yung aming binebenta. Minsan nga mga kabukid, binebenta namin ito ng hilaw. Minsan naman ay hinog nga. Pero kadalasan talaga hinog na sa ganon ay talagang ready to eat na nga na ibebenta sa mga tao. Kaya naman dun sa mga suki namin na kumukuha nga sa amin ng maramihan. At ang isa pa nga kagandahan, pag ganitong may pananim kang mga saging, hindi mo na nga po problemahin maging yung iyong pang-ulam. Tulad na nga lang nitong saging naming saba, hindi na nga namin problema ang aming ulamin pag nandito nga kami sa bukid. At hindi rin namin problema kapag marami itong puso at amin na nga itong ibinebenta. At mas lalo nga ngayon sa panahon natin, napakamahal na nga ng mga bilihin, kaya kailangan talaga nating maging madiskarte at hindi nga lang pala yon, maging masipag nga pala sa paghahanap ng mga kung ano yung mga pwede nating ibenta at pagkakakitaan. Pero itong mga saba nga na aking tiniba mga kabukid ay hindi nga pala ito pambenta, kundi amin nga itong pahihinugin at amin itong pangmerienda. Mukha lang bubot yan mga kabukid pero mabibintog na po yan. At may kabigatan nga din itong aking binuhat na isang buwig na saging na saba na dadalhin ko nga dun sa bahay dito sa bukid. Pahihinugin ko nga lang ito mga kabukid nang sa ganun ay makalibre nga naman kami ng pangmerienda at hindi nga lang yun ay pinang-uulam din pala namin ito. Minsan nga ang ginagawa ko dito ay pinipirito ko nga to, ginagawa kong banana cue, tapos yun na nga yung pang-ulam namin ng almusal. Tapos dadagdagan ko na lang na nga ng talbos ng kamote o na pinirito o di kaya naman inilaga. Ganun lang kasimple yung aming mga kinakain dito sa bukid. Ang importante kasi ay meron kaming pagkain at mabusog kami para Sa ganun ay may lakas na naman kami na magtrabaho nga dito sa bukid. At mabuti na nga lang din yung aking mga anak, hindi nga sila mapili sa kung ano yung mga kinakain nila, mas lalo na kung ano yung mga inihahanda ko na pagkain nila. Ang importante kasi sa kanila ay makakain sila at masustansya yung mga inihahain kong pagkain nila. At nandito na nga kami sa bahay dito sa bukid, dala-dala nga yung dalawang buwig na saging na tiniba nga namin doon sa gitna ng parte nitong aming sinasaka dito sa bukid. At mayroon nga ding isang buwig ng saging na mundo dito sa kulungan ng aming mga alagang manok na magulang na nga, kaya tiniba na nga rin namin to para na sa ganun sabay-sabay na nga naming mapahinog yung saging na tiniba namin na saba at ganoon na nga rin itong saging na mundo. Pero hindi nga namin ito pambenta, kundi pahihinugin lang para na sa ganun ay mayroon kaming libreng pangmerienda dito sa bukid. At akin na nga rin sinapad itong saging na saba, sa ganun ay mapatulo nga pala yung mga dagta nito dahil kapag papahinugin mo nga ng dagta-dagta pa ay magmamantsa nga yan sa balat at hindi na nga maging makinis or maganda yung pagkakahinog ng ating mga saging. At kapag wala na nga natulong dagta nito ay akin na nga itong isasalansan sa sako at saka pahihinugin. Pagkaraan nga ng isang linggo, eto hinog na nga yung aking pinahinog na mga saging na latundan at ganoon na nga rin itong saging na saba. Itong mga saging na nga na itong mga kabukid na saba ay ah, hindi nga namin pambebenta, ito ay aming pangmerienda lang.
Eto mga kabukid, hinog na naman yung aming saging. Pangbenta na naman po. Ang lalaki oh.
Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood mga kabukid. See you in my next video.